Ayon kay Senadora Loren Legarda, nakakaalarma at nakakabahala na raw ang lumalalang pagbaha sa Metro Manila. Ayon sa Senadora, ang kapasidad ng Metro Manila Drainage at Flood Control ay hindi pa aabot sa fifty percent. Sa tuwing natatapos raw ang baha, paglilinis sa kalsada lang daw ang inaaksyonan at hindi na isasama ang paglilinis sa drainage systems, kanal at ilog. Hindi rin daw sapat ang flood control infrastructures gaya ng river embankments, pumping stations, flood walls, culverts, drainage systems, mga kanal at flood retention areas. Ayon sa D P W H, plano nilang magsagawa ng mga konstruksyon at rehabilitasyon ng mga flood control structures sa mga daan at ilog sabay ng pagkukumpuni at pagsasaayos ng mga drainage at seawalls. Public education naman ang tugon ng M M D A sa lumalalang pagbaha. Kamakailan, itinatag ng ahensya ang Flood Control Information Center na naglalayong bantayan ang mga flood-prone area sa bansa. Pero sa kabila ng lahat ng ito, sapat ba ang ginagawa ng gobyerno para solusyonan ang problema sa baha? Magandang gabi mga kapatid, Tayuan Mo at Panindigan. At ngayon, ang pag-uusapan natin, mm. and my goodness, alam natin yon, no? Uh, everybody feels this, naapektuhan tayo yung pag, matitinding pagbaha pag meron tayong hagupit na malakas na bagyo, hindi lang bagyo, kahit monsoon rains lang, binabaha tayo. Yung mga nag-aaral dati sa U S T, alam ko nagpapaano yan. <laughs> Ng bakya at ng papel at hindi wala kang masasakyan. I'm sure everybody can relate to that, diba?
Hindi, pero sabi lang, napakaliit daw ng ating uh, allotted budget for uh, flood prevention.
five point one six billion ang budget.
five point one six billion. Ano pa lang yan, ha? Itong year pa lang, at previous administration, if I'm not mistaken, mas mataas pa yata, eh.
So hindi magdaldalan man tayo na magdaldalan dito, we will not be able to resolve something. But I'm sure meron kayo kanya-kanyang mga pananaw kung ano yung tingin nyo, no? Sapat ba ang ginagawa ng pamahalaan para sa solusyonan ang ating pagbaha?
Hmm? Nandun?